Hello guys! Welcome back to our channel. So kung bago po kayo sa ating channel, please don't forget to click the subscribe button. So yung pag-uusapan natin today, kung paano mag-change status sa Philhealth. So kaka-change ko nga lang ng status ko last week. So ito na po siya. Meron na po akong bagong MDR. So yung bagong member data record ko po ay married na po at saka syempre, apelyido na po ng husband ko yung nakasulat dito. So, hindi ko na po ipapakita dahil this is a personal information. So, paano nga ba mag-change status sa Philhealth? So, napakasimple lang po at napakabilis lang po. Depende kung ako kasi I am a self-employed or voluntary member. So, kaya ako mismo yung nagpunta ng Philhealth para mag-change ng status. So, kung ikaw ay worker, so pwede kang magtungo sa iyong HR office para magtanong kung ano yung dapat gawin. So, depende po kasi. So, minsan kasi yung HR mismo yung magpa-process or mag-file ng change status mo sa Philhealth. Pero, ikaw or yung HR, same lang po yung form na fill upan at same lang din po ng requirements. So, first of all, dapat mag-fill up ka muna ng PMRF or itong Philhealth form. So, siya nga pala, ito, same form lang po ito na ginamit mo nung ikaw ay nag-register sa Philhealth. So, kahit trabahante ka or kahit voluntary member ka, same lang po na form yung gagamitin. So, ito kasi, di ba ito yung form na ginagamit natin nung nag-register tayo as a member sa Philhealth. So, meron kasing option dito. Yung purpose kasi dito, dalawa. So, for registration, so bali dalawang box dito. For registration, tapos yung isa for updating or amendment. So, kaya ito din yung form na gagamitin para pang-update ng iyong status. So, syempre, kung mag-update ka, ito yung i-check mo yung pangalawang box, updating or amendment. So, yun nga po yung pinaka-first mong gawin, mag-fill up ka ng PMRF form. So, pwede kang mag-download nito sa internet. Pero pwede rin nandun na po sa Philhealth office. So, magtungo ka, pagpasok mo ng Philhealth office, kadalasan merong public assistance. So, doon ka muna pumunta, tapos bibigyan ka nila ng form at tatanungin nila kung meron kang marriage certificate. So, yung marriage certificate nga po pala, yun po yung requirements para Makapag-change status sa PhilHealth. So, yung dadalhin mo lang kung gusto mong mag-fill up in advance ng PMRF sa bahay, so yun yung dadalhin mo, yung PMRF form at saka yung marriage certificate, and huwag kalimutang mag-photocopy ng marriage certificate. So, isang photocopy lamang. So, yun lang po talaga, ganun lang po talaga simple yung mag-change status sa PhilHealth. So, yung fill upan nga pala dito, so hindi lahat, so depende siguro sa PhilHealth branch, pero yung sa akin, hindi lahat pina-fill upan. So, dito lang yung pinaka-importante lang, yung i-check yung updating box. Tapos, itong last name, first name, tapos yung sa last name at first name mo dito sa member, gamitin mo pa rin yung maiden name mo pa rin yung isulat mo dito dahil hindi pa nga na-update yung apelyido ng iyong husband. So dito naman sa spouse, so lagyan mo rin yan dyan. Tapos, date of birth. So, actually kapag, para sa akin, mas okay din na doon ka na lang sa office mag-fill up ng form dahil i-check lang nila kung alin lang yung fill upan mo. So, pero wala rin masama kung fill upan mo lahat. Yung pinaka-importante lang kasi yung needed lang na information yung kailangan nila. So, i-check mo dito, may civil status, so married na yung i-check mo. Siyempre, dahil mag-change ka nga ng status. By the way, marami nga po palang option, no, kapag sinasabi natin mag-change ng civil status. So, yung pinag-uusapan lang po natin dito ay yung single to married. Pero, yung sa iba, syempre kung mag-change ka ng status from married to widower, so syempre iba yung requirements. So, this is only single, from single status to marriage status. Tapos, yun lang po yung pina-fill upan sa akin. Tapos dito sa box na to, meron ka, i-check mo dyan kung ano yung i-change mo. So, i-check mo itong change of civil status. Tapos, from to. So, yung from single to married. Tapos, member signature over printed name. So, huwag kang mag-alala kasi tuturuan ka naman po doon sa office kung ano yung dapat fill upan mo at kung ano yung isusulat mo. Ang pinaka-importante lang is magtungo ka sa pinakamalapit na PhilHealth branch at magdala ka ng marriage certificate at photocopy. Huwag kalimutan mag-photocopy para hindi ka na pabalik-balik. Tapos, By the way, meron na nga po pala, pwede din nga po pala mag-change status sa online. So, kaya lang, hindi ko siya na-avail or hindi ko siya nasubukan kasi yung dapat kasi sa member portal mo sa Philhealth, dapat updated yung iyong monthly income. So, yung sa akin, hindi siya updated. Kaya hindi ako makapag-proceed dun sa updating my personal information. So, kung meron ka namang time, sobrang bilis lang din naman sa Philhealth office, depende sa lugar. So, that's all for this video. Sana po ay meron kayong natutunan and huwag niyo nang patagalin, magpunta na ng Philhealth branch para makapag-change status na.